Sobrang dumi na ng throttle body niya, guys. Kailangan natin linisin na, kakalasin natin. Bahala na si Batman kung hindi aandar pag kinalas. So yun. Ayun. Kasi may sisilip na ito bukas eh. Kaya lilinisin yung throttle body. Kasi feeling ko, kaya nagbabagsak yung air, ano, idling dahil daw marumi tong throttle. So sabi sa akin ni Kuya, ano, Che, baka nga dahil dyan. So una ko nilinis nga yung ano, di ba? IEC. So feeling ko, kalasin ko na to. Lahat na. Kalasin ko na lahat na. Nagsunugan na yung mga gamit. <laughs> Sobrang dumi, hindi mo siya pwedeng hindi kakalasin. Tatandaan lang natin paano kinalas, ganun din ibabalik. Ayan na, kalas na. Kailangan ko na lang ng gasket maker. Lagyan na lang natin ng gasket ito para dumikit, para walang singaw. Ayan, kalas na siya. Dalawa. Tatlo. Tapos meron tayo dito sa ilalim. May tubig na. May tubig siya sa throttle body. Sa throttle body na hindi ko maintindihan. Kasi may lalabas eh. Ayan o. Kailangan ko baklasin. Ay, ang hirap mo kalasin. Ang dami mong cheche tereche. Ayan o, guys. Grabe ang dumi. Tanggalin natin tong gasket para hindi masira. Grabe, sobrang dumi. Lala.
Ay, ang tigas. Grabe na ito. May tubig oh. Ang dumi. Ito na siya guys. Yawn. Okay na. Guys, ang dumi oh. Ito nyo. Puta guys na iyan oh. Pwede na, 145. Nilinis ni Ben Vlogs yung ano. <laughs> Throttle body. Maganda na kasi idle niya kapag naka ano eh, park eh. Naka ano kasi to guys, kaya mayanig, naka engine support. Ayun oh. Mayanig siya, naka ano to eh, racing engine support eh. Kaya mayanig. Pero yung minor niya, oh, maganda na 800. Oh, di ba? Oh. Hindi magbabago yan, stable yan, oh. Uy. Yun lang.
Palisin natin.
Hindi, lipat na lang natin. Saan tayo paparada?
Tabi mo dito.
So guys, kukunin ko na ang ating FD na bagong pintura. So, let's go home. Bago ako ah. Iyan na siya guys. Pero yung bumper di pa nababuffing, naiwan kasi. Papabuffing na lang natin sa next. Para maganda. Ayos naman siya. Ganda na. Kabit na lang natin mga plaka-plaka tsaka mga ano-ano. So okay na to. Yeah. Tama. Swap. Swap. Walang center ba itong isa? Swap natin yung Advan Racing na mags dito sa 16 na BBS. So ayan, bebenta na lang din natin to guys. Plus 1.5 yung ano, yung nag ano ad swap. So ayos. Kabitan natin siya ng plaka ngayon. Inayos ko lang yung mga bumpers niya tsaka ano, fitments. Tapos all goods na to. Ayusin ko lang yung plaka kabit natin sa likuran. Yeah. Pinapa-around ko yung maigi. <laughs> Pero okay naman na yung paint na ito. Ayan. Okay na. Okay na. May plaka na. Yes. Sa harapan na lang. Boy, tamang buffing kami ngayon dito. Sa loob na yata yan?
Itong ano to, no?
Oo.
Itong dumi na yan.
Before, madilaw, oh, madilaw. Wow.
Layo ng diferensya. Timeless lang, malakas. Pinanggigilan na nga yung kotse. Inayos na. Ayan. Na, pangalawang headlight naman. Kumikinang-inang na yan. Ayan. Tanggal natin. Ayos. Ayan na guys. Okay na.